Hi guys! Welcome back to my channel. I'm your Mommy Zang. Isang magandang magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay araw ng Lunes. Panibagong analyze at panibagong reaction po tayo ngayon. Ang pag-uusapan natin po ngayon ay follow-up nung upload ko nung nakaraan tungkol pa rin sa YouTube account na Eat Bulaga na nakuha na ng Tape Incorporated na hindi natin sigurado kung sino talaga ang nagmamay-ari ng YouTube account na yon. So ito ay galing sa The Kapatid Bus, dun sa Facebook, doon ko lang to nakuha. Ang ating pag-uusapan ay TVJ Production Incorporated, posible umano gumawa ng legal na aksyon laban sa Tape Incorporated. Ito po guys, babasahin po natin at bibigyan natin ng analyze at reaction. Explanation ito na posible umano gumawa ng legal action laban sa Tape Incorporated ang TVJ. Ito, simulan na po natin. Bago pala natin simulan, gusto ko lang magpasalamat sa lahat sumusubaybay sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo na patuloy nyo pong sinusubaybayan ang ating YouTube channel. Ito po, magsimula na tayo. Guys, medyo mahaba to pero ano lang kayo guys, kapit lang kayo, huwag kayong kakalas, huwag kayong bibitiw. <laughs> Para maintindihan natin mabuti talaga. Eto, simulan na po natin. Maaari umano magsampa ng reklamo o gumawa ng legal na aksyon ang TVJ-led production firm na TVJ Production Incorporated sa Tape Incorporated ayon yan mismo sa abogado nilang si Attorney Enrique de la Cruz. Ito'y matapos makuha ng Tape Incorporated ang kontrol sa official YouTube account ng Eat Bulaga kamakailan lang. Explain natin to. Kung natatandaan nyo guys, nung nakaraan, nung umere yung Tape Bulaga, gumawa sila ng kanilang YouTube account na ang title, kung natatandaan ninyo, ay Eat Bulaga na. May NA sa dulo. So yan, noong June 19, 2023, nawala yan. Na deactivate agad yan, 'di ba? Tapos nung kinagabihan naman, Facebook naman, yung nawala, yung biglang naglaho na lang parang bula. So ano ibig sabihin nun guys? So, nung June 19, gumawa sila ng YouTube account, yung tape ha, yung tape. Gumawa sila ng YouTube account na ang title ay Eat Bulaga na, biglang nawala na deactivate. Noon yun. So, ibig sabihin, kung sa kanila talaga itong Eat Bulaga na merong 5 million mahigit na subscribers, dapat hindi na sila gumawa pa ng Eat Bulaga na YouTube account. Kasi sa kanila to eh, kasi sa kanila daw itong merong 5 million mahigit na subscribers eh, di ba?
Inaangkin nila to eh. So, dapat kung kanila talaga yon, hindi na sila gumawa pa ng Eat Bulaga na YouTube account kung saan ay deactivate na. Di po ba? So, kanino ba talaga itong YouTube account na may 5 million subscribers? Di po ba? So, inaangkin ngayon ng Tape Incorporated na kanila raw talaga yung YouTube account na yon. So, ito, ituloy pa po natin ang ating pagbabasa. Sa isang panayam, sinabi ni De La Cruz na very alarming ang impormasyon na nakuha nila at nanindigang hindi ang Tape Incorporated ang nagmamay-ari sa nasabing YouTube account. Yun nga kasi nga, no? Kasi kung sa Tape Incorporated talaga YouTube account na may 5 million subscribers, hindi na dapat sila gagawa pa nung Eat Bulaga na YouTube account kung saan ay na-deactivate ito. So, ayun na lang, di ba guys, ano yun, malalim na ano na yun, usapin na yun. Narito ang pahayag ni Attorney De La Cruz. We find this news very disturbing. TAPE is announcing to the public that it regained access to the Eat Bulaga YouTube channel. This means that they previously did not have access. The owner of the YouTube channel is the owner of the email used to register it. It is not TAPE. That is why they never had access to this account. So, ayun na guys, explain lang natin to saglit din. So, and sinabi dito ni Attorney De La Cruz na yun nga, yung nabanggit ko rin nung nakaraan sa nakaraang vlog ko, na kung sino talaga yung may-ari ng Gmail account, sa kanya talaga itong YouTube account na to. 'Di ba? Kung kunyari ito, example ko tong YouTube channel ko, akin to kasi ako yung gumawa ng Gmail account ko yung ginamit dito at gagawa ako ng YouTube account sa YouTube app. Yung YouTube po kasi, ano yun, ibang, ano yun eh, kumbaga ibang entity ba ang tawag doon? YouTube app yun. App yun yung YouTube. So, kung bago ka makagawa ng YouTube channel, dapat meron kang Gmail account. Gagawa ka muna ng Gmail address. Tapos, yun ang gagamitin mo para makagawa ka ng YouTube channel. So, eto nga. So, ang sinasabi ni attorney dito, the owner of the YouTube channel is the owner of the email used to register it. And it is not TAPE. Diba? Yun nga, ulitin ko ulit na <clears throat> kung sino daw yung may-ari ng YouTube channel ay siya rin yung may-ari ng email na ginamit doon. At hindi iyon sa Tape Incorporated. Kasi kung sa Tape nga yun, dapat umpisa pa lang, ginagamit na nila itong Eat Bulaga na channel na may 5 million subscribers. Ang laking ano, no? Ang daming subscribers. Ang laking number nun. Di po ba? So, ayun yung sinasabi ni Attorney De La Cruz dito. Na yun nga rin, nabanggit ko na rin doon sa nakaraang vlog ko. Na-explain ko na rin yan.
The content of the YouTube account are past episodes of Eat Bulaga. The copyright of those shows and all derivated works belong to TVJ. We are preparing the appropriate legal action against TAPE. This may constitute a cybercrime if they hacked into the account or made representations of YouTube. Ayun, uulitin ko guys ha. We are preparing the appropriate legal action against TAPE. This may constitute a cybercrime if they hacked into the account or made misrepresentations to YouTube. Ang ibig sabihin dito guys, gagawa sila ng legal action sa TAPE. Gagawa sila ng appropriate legal action sa TAPE kung hinak talaga ng Tape Incorporated yung YouTube channel na yon. Which is, sa palagay ko, hindi pwedeng mangyari yun. Kasi kung hinak nila yon, para sila kumuha ng bato na ipupukpok sa sarili nila kasi ano yun, cybercrime din yun. Ano rin yung paglabag sa batas din yun. At pangalawa, kung hinak ng Tape Incorporated yung YouTube channel na yon, yung may-ari nung email nun, yung may-ari nun, kung sino man yung nagmamay-ari ng YouTube channel na yun, i-report lang yun na na-hack yung account niya. Madali lang i-report or tatawag lang sa YouTube, that's it, tapos na. Ganun lang kasimple yun na pag sinabing hinak, so kunyari, for example, ako, itong YouTube ko, kunyari na-hack ito, na biglang hindi ko na na-access yung YouTube channel ko. Eh, yung email ko yung naka-ano rito, naka-link. Yung email ko yung ginamit dito sa YouTube account ko. So, tatawag lang ako or magko-contact lang ako sa YouTube mismo. Tapos may magre-reply sa akin yan. Or, kung di man sa YouTube, sa Gmail mismo. Kasi yung Gmail, siya rin ang may-ari ng YouTube. Ganun lang kasimple yun. Tapos gagawa na ng action ng YouTube or ng Gmail yan. Kaya hindi ako naniniwala na hinak itong YouTube channel na Eat Bulaga na merong 5 million subscribers. Kaya hindi ako naniniwala dun sa hack. Ito pa yung sinabi ni attorney. Yun nga, if they hack, so hindi ako naniniwala doon, into the account or made misrepresentations to YouTube. Yun pa guys. So, nung nakaraan doon sa previous vlog ko, nabanggit ko rin na dalawa lang ang kutob ko dyan. Isang may nagbigay ng password at pangalawa, yung Tape Incorporated ay tumawag sa YouTube na nagki-claim sila na sa kanila yung nilalaman nung YouTube channel na yon, which is eto nga, or made representations to YouTube. Diba? Parehas kami nang iniisip ni attorney.
<laughs> Diba? Yung ibig sabihin ng or made misrepresentation sa YouTube na tatawag sila sa YouTube Philippines na or sa Gmail na sasabihin ng Tape Incorporated na kanila yung mga kamerang ginamit doon, kanila yung mga lights, kanila yung studio na ginamit doon, gumagasto sila doon para maiproduce kung ano man yung napapanood doon sa Eat Bulaga channel na yon. So, yun yung sinasabi ni attorney. Tapos, kinontra yan, no? Kinontra yan ng legal counsel ng Tape Incorporated na si Attorney Garduque. So, ito naman yung pahayag ni Attorney Garduque. Tape did not hack the accounts. Tape will never do such a thing. Thus, it is not liable for cybercrime. Being the owner of the account, Tape was able to coordinate with YouTube to change the email and the password and the new contact person in behalf of the company. So, ayun na nga guys. So, sinabi na nga, ang ibig sabihin dito, sabi ni Attorney Garduque na nakipag-coordinate sila sa YouTube mismo para mapalitan yung email at yung password at yung new contact in behalf of company. So, ibig sabihin guys, hindi talaga nakapangalan sa Tape Incorporated pati yung email address. Kasi nag-request sila, sabi ni ano rito, ni Attorney Garduque, 'di ba? Sabi niya rito, Tape was able to coordinate with YouTube to change the email, the password, and new contact person in behalf of the company. So, ibig sabihin talaga, mulat sapul, hindi sa Tape nakapangalan itong Eat Bulaga channel. Kasi, ayan o, sabi niya, to change the email and password and new contact person. So, ayun na guys, nasagot na yung tanong natin. So, hindi talaga sa Tape Incorporated yung YouTube channel na yun. Hindi talaga nakaregister sa kanila. So, ayan na, sabi ni Attorney Maggie dito. Ano, na para mapalitan yung email, para mapalitan yung password, at magkaroon ng new contact person. So, yun yung sinabi nila sa YouTube. Tapos, ito pa, may kasunod pa, may karugtong pa. The person who made the account was an employee of Tape when she made the account, and she made the YouTube account in behalf of Tape Incorporated. Tape Incorporated is ready to show the official receipts from YouTube stating that it is the one which spent to create the account. The bank account linked to the YouTube account is likewise owned by Tape Incorporated. Source: GMA News via 24 Oras Weekend. So, ayun na nga guys. So, ibig sabihin ni Attorney Garduque dito, yung daw account ng YouTube channel na yon ay dating empleyado ng Tape Incorporated na ginawa nung dating empleyado in behalf ng Tape Incorporated. Tapos, willing naman daw magpakita ng mga resibo ang Tape Incorporated na Na nakalink talaga sa bangko nila. Kasi guys, ito explain ko tungkol dito ha. Kasi guys, itong YouTube kasing ito, ililink mo to sa bangko mo para babayaran ka ng mga advertisers doon sa, may AdSense din, doon sa AdSense kasi. Ano, explain ko guys ha. <laughs> Bear with me, kaya ko to explain sa inyo na maigi. Kasi YouTube app. Ngayon yung YouTube app, so yun nga, yung YouTube channel, for example, Eat Bulaga channel, may commercial na pumapasok dyan. Ang YouTube ang nagpapasok ng commercial, pero ang nagbabayad ay hindi YouTube. Ang nagbabayad ay through AdSense, Google AdSense. So, bago ka mag-claim, bago ka mabayaran ng mga advertisers, dapat mag-fill up ka muna sa Google AdSense. Dahil yung Google AdSense, siya ang mag-aasikaso para makakuha ka ng pera na galing sa mga advertisers dyan sa YouTube channel mo. Ganun siya. So, kailangan, doon sa Google AdSense, fill upan mo yon, kailangan talaga may bangko doon. Ganun siya. So, ngayon, yung bangko doon, itong sinasabi ni Attorney Garduque, nakalink daw sa bangko ng TAPE Incorporated. Yun yung explanation ni Attorney Garduque na nakalink siya sa bangko ng TAPE Incorporated. Kaya sinasabi niya na ano to, na sa TAPE Incorporated talaga yung YouTube channel. Yun yung explanation ni Attorney Garduque. So, yun nga. So, yung bangko nga talaga nakalink sa TAPE Incorporated. Okay, sige, pagpalagay na natin. So, totoo talaga yon na pwede talaga mangyari yon na nakalink talaga sa bangko ng TAPE Incorporated. Tapos, yun nga, pinapalitan nga, di ba? Sabi ni Attorney Garduque, pinapalitan nila yung email address, yung password, tsaka yung new contact person, di ba? So, okay. So, tumawag, sabi natin tumawag sila sa YouTube or nagsulat, nag-email kasi kaya inabot ng 3 buwan, di ba? Ilang buwan na nakakalipas kasi medyo ganun siguro katagal ang proseso. Okay, sige, ando na tayo. Ayun nga, nakipag-coordinate sila sa YouTube. Okay, ito ang tanong natin. Ang tanong ng mamamayan or ako lang ang may tanong. Or ano sa palagay nyo guys? Ano sa palagay nyo maka-analyze, maka-reaction? Nakipag-coordinate sila sa YouTube. Okay. So, sinabi nila sa YouTube yung side nila. So, YouTube, kami ang gumagastos dyan para makapag-produce ng show. Gamit namin lahat yan. Mula ilaw hanggang sa floor sa amin, hanggang sa papremyo sa amin, sa lahat, pati sa mga sasakyan nila sa amin. Okay, sige, pagpalagay na natin, ganun talaga. So, yun yung sinabi nila sa YouTube. So, sa amin talaga yan, etc., etc. Ngayon, ang YouTube, nagtataka lang ako guys ha. Tingin nyo, kung kayo din ha, sa ano sa palagay nyo. Ako kasi nagtataka. So, kung ako ang YouTube at narinig ko yun, pero may ibang account na nakalagay doon sa YouTube channel, hindi ba dapat i-confirm ko din at tawag dito, isasali ko din yung may-ari ng account mismo, kung sino man ang gumawa ng YouTube channel na yon. 'Di ba? Na itatanong ko talaga sa kanya, i-confirm ko.
Hingi ako ng confirmation na totoo ba talaga itong sinasabi ng Tape Incorporated na sa kanila ito, na sila ang gumagastos para makagawa ng show, na sa kanila ang ilaw, kanila lahat, para premyo. Kasi hindi kasi Tape ang gumawa ng YouTube channel na yon, di ba? So, itatanong ko kung ako sa YouTube, hihingi ko yung confirmation doon sa taong gumawa ng channel na yon. Kung sino mo talagang mismo may-ari ng email, yung Gmail address na ginamit, eh ano ko siya, kukontakin ko siya. Kasi nag-email din naman ng mga YouTube. Ako nga, ang dami ko <laughs> nare-receive na email from YouTube. Ano ba naman yung YouTube eh maghihingi ng confirmation na kunyari, hey, may ano rito, may nagke-claim na kanila daw itong YouTube channel. Totoo ba to? Yung simpleng ano lang ba, simpleng confirmation. Diba? Tapos, yung gumawa ng email address or ng Gmail na yon, magre-reply siya. Diba? Kumbaga dapat yung YouTube gumitna siya at wag kumampi. <laughs> Diba? Dapat gumitna siya. Kasi sa tingin ko gano'n ha. Gano'n yun. Gano'n dapat. Na dapat sinali rin ng YouTube mismo yung may-ari, yung kung sino talaga gumawa nung Gmail account para makagawa ng YouTube channel. Diba? Kasi kung ganun lang pala kadali yun, eh di, kung ako pala, pwede pala akong mag-angkin ng mga kung kanino mang YouTube account, YouTube channel. Diba? Pwede kong angkinin yung kanino ba? Yung mga big time na mga YouTuber, pwede ko pala angkinin na, hey YouTube, akin to, aking ilaw, ako nagpo-produce nito, ganyan, etc., etc. Diba? Kasi hindi nila kinokontak mismo kung sino yung may-ari, kung sino yung gumawa ng Gmail account. Hindi nila sinasali sa eksena. Dapat, yung YouTube, sinasali nila sa eksena kung sino gumawa mismo nung Gmail account para makagawa ng YouTube channel. Ano sa palagay nyo, mga ka-analyze, mga ka-reaction? <laughs> Diba? May point. Dapat ganun ang ginawa ng YouTube. Hindi natin alam. Hindi ko alam kung anong, paano nasabi ni, ano to, ni Attorney Garduque na nakapag-coordinate sila sa YouTube. Tapos yung YouTube ay hindi kinuha yung side nung mismong gumawa ng Gmail account. 'Di ba? Or kinuha ba, or nakapag-coordinate naman yung YouTube doon sa gumawa mismo ng Gmail account, tapos hindi na lang natin nalalaman, 'di ba? Syempre naman etong issue na to napaka-controversial. So malamang sa malamang naman hindi naman nila sinasabi sa lahat sa social media kung ano talaga yung mga nangyayari, 'di ba? So sa tingin ko pinipili lang din nitong Nitong issue na to, kung ano yung pwede lang nating malaman. 'Di ba na, syempre itong dalawang attorney na ito, si Attorney De La Cruz at si Attorney Agarduque, syempre mga matatalinong tao yan. Mga nag-aral yan, mga ano yan, mga board passer yan. So malamang syempre sila namimili lang sila ng mga issue or yan, ng mga pahayag na pwede nilang sabihin sa publiko. Hindi basta-basta. At saka syempre, hindi lahat ng, kumbaga hindi lahat ng sekreto ng tape sasabihin at syempre hindi rin lahat sekreto ng TVJ isasabihin sa publiko. 'Di ba syempre may mga kanya-kanya silang ano yan eh, diskarte ba sa kaso. Syempre kung sasabihin nila yung sekreto ng mga kliyente nila, di wala na. Mapapaghahandaan na nung bawat panig kung ano yung next move nila kasi nalalaman na nila yung lahat ng dapat malaman nila, 'di ba? So kumbaga maka-counter na nila agad. So ganun yung pagkakaintindi ko dito. So sana guys naliwanagan tayong lahat. <laughs> Sa mga nangyayari, napaka-controversial ito, no? So, lahat na lang talaga inaangkin ng Tape Incorporated. Mula sa trademark ng pangalan, sa dun sa theme song na Isang Libot Isang Tuwa, pati itong YouTube channel, hindi rin pala nakaligtas. Tapos guys, magtataka rin kayo, yun nga, mula pa nung nakaraan, sinesearch ko yung ano, yung YouTube ng, ay no, yung Facebook ng Eat Bulaga. Yung ang profile picture ay TVJ. Yun yung ano eh, yun yung merong 20 million subscribers, tapos 18 million likes. Parang ganun siya. Basta parang 20 million followers or subscribers yun. Ngayon, pag isa-search mo, isa-search mo Eat Bulaga, di ba? Kita ba? Hindi siya nakikita eh. Basta yan, pag isa-search mo, di na siya ano, di na siya makikita. Kung sino man ang gumawa nung Eat Bulaga na Facebook account na yun na merong 20 million subscribers or followers, siguro inano niya na muna, temporary close down or temporary log out. Kasi pwede naman yun eh. So para pagka okay na lahat, tsaka nila siguro i-ano ulit yun, gagamitin. Di po ba? Speaking of gamit, dahil nabanggit natin. So itong YouTube channel na to, yun nga, nabanggit ko doon sa nakaraang vlog ko, hindi naman na talaga ginagamit ng TVJ. Diba? Pag check mo yung Eat Bulaga na yun, etong inaangkin nila, check natin. Nabanggit ko na rin to dun sa nakaraang vlog ko eh. Kaya panoorin nyo rin yun guys, yung ano ko, kasi magkakarugtong yung mga vlog ko eh. Ito Eat Bulaga, search natin Eat Bulaga. Ito. So kung makikita, ito nabawasan na nga guys. So nung unang check ko rito, 5.32 million. Ngayon, 5.3 million na lang. So, ang laking ano, nalalagasan talaga sila. Nag-unsubscribe yung mga tao. So, ito. So, kung makikita nyo rito, wala na yung mga ano.
At, andito pa yung mga luma nila. Yun nga, 3 months ago, yung kanilang last na upload ng TVJ. Tapos ito nga, simula nung Sabado, ginamit na nito ng Tape Bulaga. Ayun. Tapos, yung live nila, andito pa rin 1 year ago. 1 year ago. Ayun, yung sa TVJ pa to. So, hindi talaga ginagamit na to ng TVJ simula nung matagal na. Hindi na talaga nila ginagamit to. Tapos, ito nga, kinakamkam ng Tape Bulaga. So, ayun. So, ito, check nyo guys. Pag nagpunta kayo dun sa Eat Bulaga, ang bababa ng mga views nila. For example, Gisa Gedli, 3.8 lang. 1.1, ano, 3.8 thousand, ha? 3,000 lang. 1,000 lang. Diba? 5,000 lang. Compare mo doon sa 5.3 million subscribers. So, asan na yung mga 5.3 subscribers? Diba? <laughs> Diba? Tapos, ang views nila, ang liliit. Ang liliit ng views nila, hindi pa umaabot ng 5,000. Hindi umaabot ng ano, ng, eto, wala nga, hindi umaabot ng 10,000 man lang, guys. Oh, asaan na yung 5 million, 5.3 million, diba? <laughs> Tapos, may nabasa ako, hindi ko na lang makita. Si Attorney Garduque, yung counsel, legal counsel ng Tape Incorporated, nananawagan siya na please subscribe doon sa Eat Bulaga YouTube channel. Bakit magsa-subscribe? Eh, ang laki na ng, ano no, ang laki na ng subscriber, 5.3 million na. Dapat ang panawagan ni Attorney Garduque ay please watch. <laughs> Manood sila, 'di ba? Kailangan nila views, hindi subscribers. Kasi ang laki na ng numero nila, 5.3 million, hindi na biro ito. 1 million, ang laki na nga, 5.3 million pa, 'di ba? <laughs> So, ayun lang. So, may nakalimutan pa ba ako? Wala na akong nakalimutan. So, ayun guys, sana malinaw sa atin yung explanation ko, no? So, ayun lang guys, ito ko na lang tapusin ang ating chikahan, ng ating usapan, ng ating reaction analyze ngayong gabi. Maraming maraming salamat po sa lahat ng subscribers natin na hindi nagsasawang sumuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Isang magandang magandang gabi po sa inyong lahat at God bless!